Ang pinaka nakakakilabot na mga pagkamatay na naranasan ng ilang tao. Una, isang lalaki ang nag-e-enjoy sa pagsakay ng kanyang jet ski. Ngunit sa isang iglap, nawalan siya ng kontrol. Tumilapon siya mula sa kanyang bagong laruan at nahulog sa mapanganib na bahagi ng tubig. Ilang sandali lang siya ay nalunod at trahedyang pumanaw. Pangalawa, isang babae ang namatay sa isang gender reveal party dahil sa isang pipe bomb. Gusto ng kanyang pamilya na gawing hindi malilimutan ang okasyon. Noong araw bago ang event, gumawa sila ng isang aparato gamit ang metal na tubo at base plate. Binutasan nila ang tubo para malagyan ng fuse at nilagyan ito ng pulbura at may kulay na powder. Tinakpan nila ito ng kahoy at binalot ng duct tape. Akala nila'y perpektong panimula ng gender reveal. Ngunit ang akala nilang simpleng effect ay naging isang nakamamatay na bomba. Sa mismong araw, bandang alas kwatro ng hapon, nakatayo si Pamela mga apatnapu't limang talampakan ng layo kasama ang kanyang pamilya nang sumabog ang aparato. Inaasahan nila ang isang magandang fireworks display, ngunit ang nangyari, ang bakal na base ay naging sanhi ng pagsabog ng matutulis na piraso ng metal. Isang piraso ang tumama kay Pamela sa ulo na agad niyang ikinamatay.